Kamusta mga brad? Kilalanin natin ang sinaunang angkan ng mga ninja sa kasaysayan ng Japan at paano ito tinalo at inubos ni Oda Nobunaga. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga kwento at trivia na gaya nito. Let's go! Ang sinaunang Japan ay kilala sa maraming kaganapan pagdating sa digmaan at pananakop. Ngunit sa kabilang banda, may mga grupo na namumuhay sa likod ng mga anino. Ang kanilang mundo ay tanging mga highly trained person lamang ang maaaring makapasok dito. Kilala ito bilang mga Shadow Warriors o kilala sa tawag na ninja. Ang pag-usbong ng mga ninja ay nagsimula noong 12th century nang mag-umpisa ang Kamakura Shogunate. Ang Kamakura Shogunate, ito ang tawag sa feudal military government ng Japan. Kaya feudal dahil ang sistemang umiiral dito ay puro pananakop ng lupain para maging bahagi ng kanilang imperyo. Ang salitang ninja ay hindi madalas ginagamit noon. Ang most common term na gamit noon ay shinobi, na ang ibig sabihin ay the one who hides. Ito ang tawag sa mga secret agents noon. Noong una, ang mga ninja ay mga espiya. Sila yung mga nagpapanggap na ordinaryong mamamayan, naglalakad sa kalye at nakikipag-usap ng normal sa ibang tao para makakalap ng mahalagang impormasyon. Karamihan sa mga ito ay nagpapanggap na nagtitinda sa komunidad. Madalas nagpapanggap din sila bilang monghe. Marami silang ginagawang disguise para makamit lang ang kanilang layunin. Ibig sabihin, hindi popular sa mga shinobi ang magsuot ng itim na kasuotan. Alam nyo ba na karamihan sa mga shinobi o ninja ay halos nilaan na nila ang kanilang buong buhay sa pagiging espiya na hindi man lang ito natutuklasan nino man. Ang ninjutsu ay teknik na ginagamit ng mga ninja sa pag-espiya, sa pagdidisguise, sa pangangalap ng mga impormasyon, pagtatago o pagkilos na hindi namamalayan ng iba, at pagtakas sa mga kalaban. Ang mga ninja ay hindi para sa pakikipaglaban. Sinanay ang mga ito para maging espiya lamang at kung sakaling mabulilyaso, kayang-kaya nito tumakas. Kaya nga ang mga ninja mabibilis tumakbo at kaya tumakbo ng malayo ng tuloy-tuloy. Isa ito sa training nila para mabilis silang makatakas at para hindi basta-basta mahuli ng kalaban.
Dahil sa mga samot-saring ambisyon sa politika ng feudal government ng Japan at agawan sa kapangyarihan, ang mga ninja ay lalong tumaas ang demand. Sa kabilang banda naman, tumaas rin ang seguridad sa mga kastilyo at ibang lupain. Ito ay gwardyado ng mga biyasa at skilled na samurai. Kaya ang paraan ng pag-espiya ay mas naging delikado na. Maraming mga ninja ang in-execute matapos mahuli itong nag-espiya. Dumating ang panahon, ang mga ninja ay nagsanay at nagpakabiyasa sa martial arts para maging depensa kung kinakailangan. Ang tawag sa martial arts na ito ay taijutsu. Ito ay pinagsamang judo, jujitsu, aikido, karate at kung fu. Ginagamit lang ito kapag kinakailangan. Pero hanggat maaari, ninjutsu lamang ang common na gamit nila lalo na sa pag-espiya. Ang mga ninja ay kilalang nagsasanay sa village sa probinsya ng Iga at Koga. Ang lugar na ito ay hindi basta-basta napapasok dahil napapalibutan ito ng mga kabundukan na masusukal. Dito sa lugar na ito, nakapag-produce ng maraming professional ninja. Mula 1485 hanggang 1581, ang mga professional ninja ay hinahired ng mga daimyo. Ang daimyo o warlords ang tawag sa makapangyarihang namumuno sa lupain ng Japan at nagpapatakbo ng malaking hukbong militar. Ang bawat daimyo ay may kanya-kanyang parte ng teritoryo sa bayan at ang bawat daimyo ay naglalaban-laban para kontrolin ang iba't ibang kalupaan sa Japan. Kumukuha sila ng samurai para maging gwardya sa kanilang lupain, habang ang mga ninja ay ginagawang espiya. Pero this time, nagiging assassin na rin sila. Binabayaran ng mga daimyo ang mga ninja pag may gusto silang ipatumba ng palihim. Kaya dito binansagan ng mga ninja bilang Shadow Warrior dahil sa ginagawa nilang lihim na pagpaslang. At namayagpag ang mga ninja noong Sengoku period na kung saan laganap na sa bansa ang Civil War. Ang clan ng mga ninja sa village ng Iga at Koga ay talagang organized. Noong 15th century, ang lords ng Iga ay binubuo ng self-autonomy system. Ibig sabihin, ito ay independent at may sariling pamamahala. Ito ay pinamamalakad ng tatlong malalaking lords. Ito ang Momochi Clan, Hattori Clan, at Fushibayashi Clan. Ang Momochi Clan ang popular na general leader ng mga ninja. Pero ganun din ang Hattori at Fushibayashi Clan. Meron silang kanya-kanyang mga ninja. Ngunit dumating ang panahon na sinakop ni Oda Nobunaga ang probinsya ng Iga at inubos rito ang buong angkan ng organized clan ng shinobi o ninja. Pero bago natin alamin ang greatest battle ng mga ninja, kilalanin muna natin sino nga ba si Oda Nobunaga.
Siya ay isa ring daimyo noong late 16th century na sumubok na pag-isahin ang buong lupain ng Japan. Yan ang kanyang misyon. Nais kasi nito na matapos na ang digmaan ng estado. Katulad din kasi ito sa Korea na may kanya-kanyang kaharian at walang humpay ang digmaan at pananakop ng mga lupain. Kaya noong panahong yon mataas talaga ang demand ng mga ninja. Kasi sila ang binabayaran para mag-espiya sa mga kalaban at pumaslang. Ito ang dahilan kung bakit determinado si Oda Nobunaga na ubusin ang mga ninja o shinobi sa lupain ng Japan, particularly sa mabundok na region ng Iga at Koga. Itinalaga ni Oda Nobunaga ang pangalawa niyang anak na si Oda Nobukatsu o kilala sa Oda Nobuo para pamunuan ang Ise Province. Dahil ang Ise Province ay katabi lang ng Iga na kinaroroonan ng mga ninja, nais ni Oda Nobuo na palawakin ang lupain ng Ise at masakop ang Iga. Noong 1578, si Oda Nobuo ay napagdesisyonan na magtayo ng strategic castle sa Maruyama sa Iga. Kaya dinispatch niya si Takigawa Kazumasu para itayo ang Maruyama Castle. Alam niyo ba kung sino ang mga construction workers na nakuha ng kanyang mga opisyal? Karamihan lang naman ay mga ninja ng Iga. Siyempre di alam ni Takigawa na ang nakuha nilang construction workers ay mga ninja pala ng Iga. So nagamit ng mga ninja rito ang skill nila sa pang-spy at pagpapanggap. Matapos ang kalahating taon na construction, halos matatapos na ang castle. Dahil sa inside information na nakalap ng mga ninja patungkol sa planong pag-ubos ni Oda Nobunaga sa lahi ng mga ninja sa pangunguna ni Oda Nobuo, isang gabi, inatake nila ang Maruyama Castle at sinunog. Bumalik si Takigawa kasama ang kanyang mga army sa Ise Province para ibalita kay Oda Nobuo ang nangyaring pag-atake ng mga ninja. Galit na galit si Oda Nobuo nang marinig niya ito. Kaya ipinag-utos niya agad-agad sa kanyang hukbo na atakihin ang buong Iga at paslangin ang lahat ng naroon. September 1579, ang 12,000 na hukbo ng mga samurai ay nagtungo na para lumusob sa Iga sa pangunguna ni Oda Nobuo. Binaybay nila ang malalaking bundok patungo sa Iga habang ang 5,000 ninja warriors ay naghihintay lamang sa kanilang pagdating. Nang makapasok na ang puwersa ni Nobuo sa Iga, ang puwersa ng mga ninja ay nakaposisyon sa lahat ng bahagi na pwedeng takasan ng kalaban, habang ang iba ay nakaabang sa harapan para sa pag-atake. Maulan at mahamog ang kondisyon ng panahong yon. Nang magbigay ng hudyat, dito nila inambush ang hukbo ni Nobuo.
Habang makapal ang hamog at medyo maulan-ulan, tinira nila ng pana ang mga samurai. Ang iba naman ay umatake ng malapitan gamit ang espada at sibat. Marami sa hukbo ng samurai ang napaslang ng mga ninja sa labanang ito. Ang iba, nasawi dahil sa friendly fire. Dahil nga mahamog nung panahong yun, kaya yung iba mismo kakampi nila natataga nila at natatamaan ng mga sandata nila. Ang ibang samurai naman ay nagkumit ng tinatawag na seppuku o harakiri. Ito ay ritual o paniniwala na mas mabuti sa isang samurai na paslangin ang kanyang sarili kaysa mapatay ng kalaban. Ang seppuku ay ginagamit sa pamamagitan ng pagputol ng sariling bituka gamit ang kanyang sariling espada. Natalo nga ang hukbo ni Oda Nobuo at umatras sa labanan. Nga pala ang labanang ito ay tinawag na Tensho Iga Noran, na ang ibig sabihin ay The Battle of Iga in Tensho Period. Umuwing luhaan si Oda Nobuo dahil sa pagkatalo sa labanan at nagsumbong sa tatay niyang si Oda Nobunaga. Alam niyo kung anong nangyari? Pinagalitan siya ng tatay niya. Itong sabi ni Nobunaga, "Anak ng napakapalpak mo. Bakit mo dineploy ang marami nating mga kasundaluhan sa Iga Province na walang approval galing sa akin? Ang daming namatay, Brad. Ano ba naman pag-iisip yan? My goodness, ang galing mo rin eh." Dahil dito, napaisip si Oda Nobunaga. Nakita niya ang pagiging maabilidad ng mga ninja. Kaya noong September 30, 1581, agad-agad niyang binigyan ng order ang kanyang very good na anak na si Oda Nobuo na lusubing muli ang Iga Province kasama ang 50,000 na hukbo. Pero nasaan na nga ba ang mga ninja sa Koga Clan? Ginawa ni Oda Nobuo, nirecruit niya ang mga ninja sa Koga para maging kabilang sa kanyang hukbo na lulusob sa probinsya ng Iga. Nilusob nga nila ang Iga mula sa iba't ibang direksyon. Pero nakapalag pa rin ang mga ninja at malaki pa rin ang nabigay na damage nito sa mga samurai ni Nobuo. Kaso sa sobrang dami ng hukbo na pinadala ni Nobunaga, natalo ang lahi ng mga ninja. Namatay rin sa digmaang ito ang legendary general leader ng Momochi clan na si Tanba Momochi. Ang labanang ito ang naging pangalawang Tensho Iga Noran. Dahil dito, ang pagiging independent ng mga ninja ay tuluyan ng nagwakas. Si Oda Nobuo na ang may hawak ng buong probinsya ng Iga at inasay niya si Katsutoshi na mamahala sa Iga. Ang mga ilang ninja survivors sa labanang yon ay tumakas patungong kabundukan.
Ang iba naman ay nagpunta sa ibang lupain. Kabilang rito sa nakaligtas ay si Hattori Masashige o kilala sa Hattori Hanzo na mula sa Hattori Clan. Nga pala, dito kinuha ang karakter ni Hanzo sa Mobile Legends bilang isang Blood Demon Ninja. Kung tatanungin nyo naman kung si Hayabusa ba ay kasama rin sa mga sinaunang ninja na mula sa Iga, kasi di ba nga ang description niya ay Shadow of Iga. Si Hayabusa ay fictional character lamang. Di talaga siya nag-exist sa kasaysayan ng mga ninja sa Japan. Di katulad ni Hanzo, nakatala talaga sa kasaysayan kanyang mga ginawa. Ang ninja o shinobi ay isa sa trademark sa kasaysayan ng Japan bukod sa samurai. Kumbaga sa panahon natin ngayon, sila yung mga secret agent o binabayaran para pumaslang. Sa Japan ay nag-e-exist pa rin ang mga ninja. Sila yung mga binabayaran ng gobyerno o malalaking grupo para mag-spy, para magkalap ng mga impormasyon. Ganun natin makikita ang mga ninja noon sa panahon natin ngayon. Nagdi-disguise, pero ang iba binabayaran para pumaslang ng lihim. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? I-click lang ang like button at i-share ang video na to. Mag-iwan lang ng komento para sa inyong mga saloobin. Maraming salamat. Hanggang sa muli.